pag na malamyo kakabsa tarad to yak man ni share ko no sa ano ak nagluto iti kwa ti alimango nga ginatang ni lakay ko nga 125 kadudwa ay ka tipid tipid tayo manan ah di gulay nga ginatang na nga bainte kan tagbainte nga kwa nga karabasa kan Oto nga ikat ginudwak pa ta ma usar tu pa ituno sumaruno adik adi kadudwa adumot la unay nga sa hogmono no iamin mo day tag bainti nga karabasa kin nga oto nga ikat ginudwak pa ata no kwa hanmot unay nga mapansin dai tata di alima ang umot ta no kwa si kami lang, mga gastawa ti mangan di nateng so nga ginudwak laeng um, At di pang nga gataan pang ude. At adyo muna uh, nga nga piga, nga batit pa yung batit lang nga danong ti kabel mo. <laughs> uh, ano? Yun, yung aking nilaloto guys. Kahit lang um. Okay, food is ready guys. Okay, siya. Ready right, right to eat now? Yes!